Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakalive nga nun si Miss Reychelle upang kamustahin ang kanyang mga fans. Nang may isang fans ang nag-request na kung pwede daw ay sana tawagan naman si Kuya Roel. Nang sa ganon ay makita nila si Kuya Roel and Miss Reychelle na magkasama kahit hindi sa personal. Kaya naman syempre dahil mahal ni Miss Reychelle ang kanyang mga fans, ay talagang sinunod niya ito at tinawagan niya si Kuya Roel. Nang tinawagan niya naman si Kuya Roel ay medyo mahina ang signal ni Kuya Roel at may problema din sa cellphone daw ni Miss Reychelle. Kaya hindi marinig ni Miss Reychelle ang audio ni Kuya Roel. Nang naayos na nga ni Miss Reychelle ang cellphone niya at naririnig niya na si Kuya Roel ay tawang-tawa si Kuya Roel sapagkat sayang daw, nagsabi daw si Kuya Roel ng I love you kay Miss Reychelle kaso hindi niya narinig kasi may diferensya ang kanyang cellphone. Pagkatapos naman nun ay nagtawanan ang dalawa at halata namang kinikilig si Miss Reychelle.
Yan, sige magsalamin ka muna. <laughs> Magsalamin ka muna langga. <chuckles> Ang pogi mo diyan. <chuckles> Kain ka na? Kain ka na? Ha? Diet ka din? Oh. Diet ka? Diet ka langga? Ha? <laughs> Grabe, parang sinisigaw mo na diyan, ah. Ang hina nung ano, nung volume.
May diferensya yung cellphone. <laughs> Hindi pa marinig yung, yung boses ni Dodong kasi may diferensya po yung cellphone. <laughs>
Nakakunik ata yun dito. Nakaka-
Ay, grabe yung tawa.
Tawa yan?
Pasensya na po ah. Kasi nakakatawa kasi.
Hi, Caramel.
Okay na?
Ayan, okay na. Ay, tumalsik na.
Yeah!
<laughs> Ano ba yan?
<laughs> Pero well,
Okay na, okay na?
Okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Okay na.
kaya na ako.
Ay, shout out po.
<laughs> Shoutout po. Ayan.
Kaya ng cellphone yan?
Dati kong cellphone.
Ah, sana all.
Kay Ali. Na, binigay ko na kay Ali.
Narinig mo na?
Tapos, naram ko ulit.
Narinig mo na?
Oo. Kailangan lang i-refresh.
Kanina?
Ha?
Kanina?
Hindi, di ko marinig.
Kanina wala ka.
Wala akong marinig.
So hindi mo narinig, so hindi mo narinig yung sinabi ko.
Oo, okay ito.
Ano sinabi mo?
I love you. Eh, joke.
<laughs> Ga!
Yan mo.
<laughs>
<laughs>
Si Jancy.
Jancy daw, si Jancy.
Hi, John C.
Pinagsamang Jan Jan at Trixie. <laughs>
<laughs> Kariray.
Hello po, shout out po sa ano, one million live viewers.
Grabe, one million. <laughs>
Then nakisingit pa ako sa live mo ga.
Hmm?
Nakisingit, nakisingit ako.
Minsan ka lang sumingit. Tsaka ikaw nga, pag ikaw nagla-live, sinisingit mo rin ako.
Yeah.
Isisingit rin kita sa live ko. <laughs>
Grabe. <laughs>
Ayan. Fresh po yan langga natin ngayon. Anong pong sekreto natin langga?
Hindi lang, ano lang, uh, tubig at dasal.
Ay, grabe. <laughs> Grabe. Grabe ng sekreto langga.
Ano na? Ano na?
Tubig at dasal. Di ka kumakain?
Gagawin ko nga niyan.
O gagawin daw ni Puti.
Ah, sige, good luck.
<laughs> Tubig at dasal, imposible ka.
Talagang napaka-sweet nga ni Miss Reychelle kay Kuya Roel nung sila ay nag-call. Habang nagko-call kasi sila o video call ay nakita niya si Kuya Roel at talagang sinabihan niya si Kuya Roel na ang pogi-pogi daw nito. Kaya naman kinilig si Kuya Roel. Grabe nga at napaka-sweet ni Miss Reychelle kay Kuya Roel. Ilang beses niyang sinabi na napaka-pogi daw talaga ni Kuya Roel nung araw na yon at sinabi niya din na ang blooming daw talaga. Kaya naman si Kuya Roel ay hindi maiwasan ang pagkakilig.
Pagkatapos naman nito ay nag-shoutout din si Kuya Roel ng kanilang mga fans. At inaasar pa nga nito si Miss Reychelle. Sinasabi niya na hindi daw naliligo si Miss Reychelle kaya tawang-tawa naman si Miss Reychelle at sinasabi na kahit may sugat daw siya ay talaga namang naliligo daw siya. Grabe talaga ang kaswitan ng dalawa at hindi na talaga mapipigilan. Habang patagal nga ng patagal ay sobrang nagiging sweet na nga sila sa isa't isa. At kitang-kita natin na napaka-close na talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Malayong malayo noong unang beses silang nagkita na nagkakahiyaan pa sila. Ngayon ay sobrang sweet na talaga ng dalawa.
Ikaw pa, matakaw ka. <laughs> Mas matakaw ka sa... Mas matakaw ka sa atin.
Higa.
Bawak na bawak dito sa T V.
Ha?
Sabihin niya.
Ha?
Huwag mo sabihin niya.
<laughs> Huwag sabihin. Ayan lang ga.
Hello po. Ay, nab- may nababasa akong comment dyan.
Ah, sige, shoutout na.
Uh, Reychelle, magparigos ka muna. Hello, magparigos.
Hoy, ga! Grabe ka naman, naliligo naman ako.
<laughs> Comment yan ni ano. Sino yung nabasa ko? Basa ko.
Wala mo.
Ga, grabe ka naman, naliligo naman ako. Hoy,
One week.
Joke lang na.
kahit may sugat ako, naliligo ako ah.
Na paano yan? Ba't di mo sinabi sa akin?
Bakit ko sasabihin? Hindi naman yung mahalaga.
Mahalaga yan.
Ayan, smile! Bakit mo nasabi?
<laughs> Ngiting taga pumapalakpak yun ano.
<laughs> Masunurin bata. <laughs> Blooming tayo ngayon ah.
Ako hindi.
De, ano lang yan?
<laughs>
<laughs>
<clears throat> Ba't sa simpleng ganyan lang ga, sobrang kilig yung dating sa amin. Iba talaga bumanat si Dong Raw. Iba ka daw bumanat. Ano bang binabanat mo dyan? <laughs> Explain.
Anong banat-banat ba yan? Ano naman, nag-usap lang naman tayo.
Ha?
Ano bang banat-banat yan?
Abang binabanat mo? <laughs>
<laughs>
Yo kasi, mahilig po kasi siya. Nan- alam niyo po ba nagbabasa siya ng mga pick-up lines? Kaya ayan. Di ba lang ga? Oo. Oh, deny pa yan.
Old style na yan. Old style na yan, ga.
<coughs> Noong una pong meet namin, madami po siyang baon na ano, pick-up lines kasi nagbasa muna siya bago siya sumalang. <laughs>
Paano mo nasabi?
Nabasa ko agad sa iyong isip.
Wow, sana all.
Ay, sana all.
<laughs> Grabe.
Ayun o, salamat po sa inyo.
Sige, magbasa ka lang, ga. Tulungan mo ako magbasa.
Ayan na. Uh, Puti, ba, bakit ka nakadikit dyan kay Reychelle?
<laughs> Ga, wala naman ganun.
<laughs>
<laughs> Grabe yung mata ha.
Kayo mag-comment, wag naman ganyan. Ah, meron pang isa dyan, oh.
Ay, nako ka.
Meron pang isa dyan, oh.
Alin?
In love na si Reychelle.
Hoy, ga! <laughs> Grabe yung ano ha.
Ba't naula na nila
Grabe yung invento ha.
Hindi, nabasa ko. Mag ano to.
Ano nabasa mo?
Linaw yung mata ko.
Pogi daw ni Roel.
Ha?
Galing yun kay ano.
Ano ga? Ano sabi mo? Ano sinasabi ka?
Ah, sina ate, ano, ano, sinasabi daw ni Roel, ang pogi daw niya.
Nabasa ko. Klarong-klaro.
Sinasabi mo daw ang pogi mo. Pogi talaga yan.
Ay tagal, bigay ng may kapal, ngayon'y abot
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
ngayon'y abot kamay.